Hi everyone! Good evening! I'm back! It's your Mama Sam para dito sa SomeSam TV. Kamusta naman kayo mga amigo, amiga, kumare at kumpare? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin kahit gabi na, di ba? So kagararating ko lang galing school, tapos dumaan kami nino sa Pizza Hut kasi meron kaming 50% discount today lang kasi hanggang today lang. So, ginamit na namin. Sayang naman yung 50%. Halimbawa, ang halaga niya ay 500, ang babayaran na lang namin ay 250. O, di ba? Sayang din yun. So, nakasave ka na, nakakain ka pa ng pizza, <laughs> o, di ba? Ang bongga. So, ayun nga, sana lahat kayo ay nakapag-dinner na rin at sana lahat kayo ay safe ngayong gabi. Okay kayo. So, kamusta ang trabaho ninyo? Kung ako naman ay medyo nakakapagod, sa totoo lang, pagod ako kasi ang dami namin ginagawa ngayon sa school na, alam mo yon, nakaka-drain. Ewan ko ba, minsan nad-drain talaga ako pag school kasi ang daming bata, tapos ang daming ginagawa, ang daming pinapagawa, nakakaloka siya at nakakapagod. Pero kasi meron sa akin pinapagawa na isang trabaho na kailangan ko siya matapos. Pag natapos ko yon, ay nako, bongga ang Mama Sam ninyo. <laughs> Charot. So, yun. So, eto nga, kahapon, pinag-usapan natin si Alexie at saka syempre si Cyrille Payumo. Kasi 'di ba, parang isa to sa mga nakikita natin na frontrunner dito sa competition ng Miss Universe at nakikita natin na palaban ang dalawang to sa competition na to. At talagang inaabangan din natin talaga kung ano yung magiging eksena nila sa Miss Universe Philippines, kung kakabog ba sila. Kasi maraming kandidata kasi na hinihintay natin pagdating sa national pageant, tapos iba pala yung ipinapakitang performance. Kumbaga para nalalamon na sila ng bonggang-bongga ng mga ibang kandidata. Saka may lulutang at lulutang talaga ng malakas, magaling, yung tipong hindi talaga siya nagigiba ng iba. Minsan surprising din dahil minsan yung, alam mo to, yung mga dark horse na tinatawag, bigla silang uusbong, biglang babanat ng bonggang-bongga pagdating sa coronation night. Kaya may nananalong dark horse. Minsan naman yung mga front runner, hindi naman sila nagtatagumpay. So, depende sa competition na to. But for now kasi isa sa mga pinakamalakas na kandidata si Alexie at saka eto ngang si Cyrille Payumo. Pero sige, idagdag natin si Ahtisa Manalo. Pag sumali ba si Ahtisa Manalo, tingin mo mahihirapan ba si Cyrille at saka si Alexie? Ayun.
Ako, to be honest, para sa akin, syempre, iba yung ipinapakita ng mga bawat kandidata. Depende yan sa preparasyon nila. Tulad nga na sinabi ko, yung dalawang to, na si Cyril at saka si Alexi, kailangan nila mag-prepare ng todo-todo para sa laban nila. Kung hindi, malalaman sila ng bonggang-bongga ng mga veterana. Eh. Alam naman natin ang veterana, <laughs> hindi naman nagpapakabog yan ng ganun-ganun lang, di ba? At saka, dapat talaga handa. Kahit veterana ka na, huwag kang makampante kasi syempre hindi mo alam yung laro ng iba. Hindi mo alam kung ano yung ipapakita nilang kinang, hindi mo alam kung ano yung ipapakita nilang performance, di ba? Baka mamaya malamon yung performance mo ng bonggang-bongga. Lalo na ngayon, medyo mahirap kasi una, sa Mexico gagawin ang Miss Universe. Kailangan makakita tayo talaga ng kandidata na alam mo yun, yung aariba pa din siya kasi pag ginagawa sa Mexico yung competition, medyo mahirap tayo pumasok sa semifinal. Sa totoo lang, dalawang beses na ginawa ang Miss Universe sa Mexico na dalawang beses din naligwak ang Pilipinas na makapasok sa semifinals. Natatandaan ko yung kay Lindy Gallardo, hindi rin siya pumasok sa semifinals. Tapos naulit kay Ana Lecaros, kung di ako nagkakamali, na nag-Miss Photogenic lang at hindi siya pumasok sa semifinals. Hindi ko lang matandaan yung kay Las Vegas naman yung kay yung kay Venus Raj. So medyo may pagkamalas ang Mexico <laughs> sa atin. Hindi natin alam this year kung ano ang mangyayari. Tulad nga ng sinabi ko, dapat talaga makapili sila ng bonggang-bonggang kandidata na magpe-perform talaga ng todo-todo sa Miss Universe. Last year, iba ang ipinakita ni Michelle Dee. Talagang medyo mabigat ang iniwan ni Michelle Dee na performance dito sa Miss Universe Philippines. Lalo na nakuha niya ang halos lahat ng award. Halos talagang maingay ang pangalan ni Michelle Dee. Hindi ko nga lang talaga naiintindihan kung bakit hindi lang to nakarating sa top 5 or mabigat talaga din yung mga kalaban niya. But this year, ayan nga. So, syempre nag-e-expect tayo ng more sa kandidata natin. Kaya kung papasok tong si Ahtisa Manalo, I hope na talagang she well prepared. Yung tipong transformation talaga na alam mo yung gigibain niya yung lahat na medyo matatakot talaga sa galawan na ipapakita niya sa Miss Universe. Lalo na ngayon, appointed siya. So, ibig sabihin, ang last na nakita natin performance ni Ahtisa Manalo na nag-compete sa entablado ng isang beauty pageant, yung sa Binibining Pilipinas pa sa national pageant at saka sa Miss Universe. Ayun yung talagang pagbabasihan mo kung ikaw yung kandidata. Paano ba ang galawan ng isang Ahtisa Manalo? Ito ba ay galaw na talagang matatakot ka ba or soso lang? Actually, yun doon sa Binibining Pilipinas way back 2018, medyo soso lang yung galawan niya doon. Pero kalaban niya doon si Catriona Gray at saka yung iba pang malalakas na sila Michelle Gumabao, Pero siya ang naging Binibining Pilipinas International. And then, nag-first runner-up siya sa Miss International. Marami na siyang tinalo na talagang yung mga matitindi ang beauty, katulad ng mga Latina beauty, African beauty, di ba? At saka Asian beauty. Kasi nakatungtong siyang first runner-up. Maliban lang talaga na konti na lang ay kakabugin niya na talaga si Venezuela. But dahil sa pagkakatalo niya doon at hindi niya nakuha ang corona, for sure, alam niya kung ano ang laro ang gagawin niya sa Miss Universe Philippines para makuha niya ang corona. Ito ang kauna-unahan na pagkakataon kung sakasakali na Binibining Pilipinas International na magiging Miss Universe Philippines, di ba? Kasi wala pang ganun, wala pang Binibining Pilipinas title holder na nananalo sa Miss Universe Philippines. Kung sakasakali kauna-unahan pa lang si Ahtisa Manalo. And then, wala pa din nananalong Binibining Pilipinas International to become next Miss Universe Philippines. Sa Miss World, nakadalawa na eh. Nakadalawa na tayo si, ano tawag dito? Pangalan nito? Etong si Catriona Gray at saka si Michelle Dee, di ba? And then, sa Miss Earth, sumali siya ng Miss World Philippines, di ba? So, ibig sabihin, talagang this is the first time na international to become a next Miss Universe. Possible ba to? Possible ba manalo to sa international pageant? Yes. Kasi remember way back, Dayanara Torres noong 1993, bago siya maging Miss Universe ay naging third runner-up muna siya sa Miss International. So, she is a Miss Puerto Rico International or Miss International Puerto Rico. Tapos nag-third runner-up siya sa Miss International. Then the following year, sumali siya ng Miss Universe. And then, naging Miss Universe siya. O, di ba? So, ang bongga. So, kung tutuusin, prove na sa Miss Universe ang Miss International ay kayang manalo ng Miss Universe. Pero kasi may sumali noon, kabatch ni Ahtisa Manalo, third runner-up niya, hindi nag-success sa Miss Universe at hindi siya nakapasok sa semifinals. Medyo nakakatakot. Tulad nga ng sinabi ko, kahit paggaling ka or naging runners-up ka sa ibang international pageant, kung hindi ka talaga magtatrabaho as a transformation sa Miss Universe, hindi ka mananalo. Isa na nating ihalimbawa si tawag dito, na sumali sa Miss Universe at sumali na sa ibang pageant, katulad na lang halimbawa ni Michelle Dee, di ba? Hindi naman siya nanalo. Tapos, sino pa ba?
Basta pag hindi ka talaga nagtrabaho ng maigi. Kasi si Michelle Dee, iba yung ipinakita. Kung tutuusin nga, si Michelle Dee parang nadaya eh. Kasi nakita naman natin nagtrabaho. Pero halimbawa si Celeste Cortesi na lang. Si Celeste Cortesi, galing siya sa Miss Earth. So, syempre, iba yung expectation kasi beautiful. Pero sa Miss Earth, hindi naman siya naka-top 4 doon. But pagdating dito sa Miss Universe, top 8 siya sa Miss Earth, hindi siya pumasok sa semifinals. Pero may top 8 sa Miss Earth, kasabayan ni Celeste Cortesi, pumasok sa semifinals. So, ibig sabihin, depende yon sa girls, depende sa kwento ng girls, depende kung paano magta-transform talaga yung girls sa laban niya. Ngayon dito sa Miss Universe Philippines, kahit pa sabihin natin si Ahtisa Manalo ang isa sa mga pinaka nakakatakot, hindi pa rin tayo nakakasiguro doon. Depende na lang talaga kung lalabas siya na very empowered, transformation, at saka, ayun nga, kakabugin niya ang lahat ng kandidata. So malaki pa rin ang tsansa ni Alexie na manalo dito sa Miss Universe Philippines kung magtatrabaho ng maigi si Alexie at kukunin niya ang korona ng Miss Universe para sa kanya, di ba? So kung talagang pag-iigihan ng team niya yung trabaho, ano ba ang transformation na gagawin natin dito, possible na si Alexie ang makatalo kay Ahtisa Manalo. Pag hindi sila nagbago o hindi sila nagtrabaho, wala, makakabog sila ng isang Ahtisa Manalo. Kasi hindi nga natin alam kung ano nga ang ipiprepare ng isang Ahtisa Manalo kung sakasakaling sasali siya dito. Hindi rin natin alam kung ano ba ang lakas na meron ito si Alexie para talunin niya ang mga frontrunner. So, ayun yung aabangan natin sa Miss Universe Philippines, di ba? So, kayo guys, ano guys ang tingin ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa tinatalakay natin ngayon. So, yon guys, maraming maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi nga ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys, magtiwala lang tayo sa itaas. So guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.